Jimmy Banglo, siya yung
Jimmy, ano siya, Jimmy?
Tingnan mo video ko yung natatakot na.
Cinco. Okay, o Jimmy ha, para sa iyo to, prof siya.
Alin?
Yan. Good morning, good afternoon, good evening, 46,000 viewers sa ating YouTube. 999. May bayad po yan, Jimmy. Hello, hello.
Ente ba?
Owel Nieves. Isulat ko lang si Owel. At to bunot eh. Hindi po. Kasi panalunin natin yung mga ano, mga viewers natin. O, tingnan nyo, o, 99. O, yan. Ayan, o, di ba? Present po. Ayan, sige. Panalunin natin yung mga ano.
Ang talaga
<laughs>
Panalunin ba?
Panalunin natin kapag puro yung bayad.
Bias.
Wala na ako.
Bayad kami like.
Kanya-kanya po kami favorite na
Oo, kasi may kanya-kanya po kaming fans. Ano ba kayo? <laughs> Hello.
Sa
Sa medisina.
Pang puro
Jimmy, sir, 2 hits mo. Sige po. <laughs> Yan po ha. O.
May nine ka?
O, next po kay Jimmy, si Ma'am JZ. Next si Ma'am Miles. Next si Del. Si Tong Jong. Ma'am Flor de Liza. Si Nazart. Nandiyan ka pa ba, Nazart? Ayan. Dennis, Jet, Ters, Ringbell, Eduardo, and Nieves. Ayan.
Mark. Oh, hello.
Okay lang, magandang like ka. Kill the enemy talaga yun. Todo pong para pumuro kung nakachow pa, Prof. Delis. Yes, correct eh. Sa 6-9 kung dati akong nakachow sa ano niya. Sa 9 balls niya. Parang ano to?
Hindi ah, dalawa ang is mo.
Tinitignan ko nga lang eh, siyempre. Tinitignan ko lang naman. Bakit ka masyadong ano? 47,000 viewers sa YouTube. Hello po. Kung hindi. Oo, tama ka. Kung hindi high alay, hindi mo po totoo, das Prof, no?
Ano?
Yes, tama po. High alay po kasi.
Zero dalawa.
Tapos dalawa ang zero. Yan. Prof, kasali po ako. Romeo Manuel, wala kang ano. Wala kang badge, sharer badge. Oo, yung si Prof na sugalele, no? <laughs> Iba na, ito, balo. <laughs> 48,000 viewers sa ating YouTube.
Wait ah.
Hello po. Ako yan. Ah, yan ka ako eh.
Ano sa?
Ay, ano ba yun? Ginagawa ko?
One step.
Oo. Ayan. Pa-share po muna, 50,000 viewers sa ating YouTube. Hello po.
Ayan. Prof, meron po.
Naalala.
Ayan na, ngayon lang eh. O, sino ang ano mo?
Naalala ko na.
Sino ang bet mo? Romeo Manuel. Sino po bet mo, Romeo?
Mm.
Si Juliet ba?
Mm. 5, 8. Sino to?
5 sticks?
Kanino muna tong game na to?
Si ano, Jimmy.
Kanino?
Sa'yo.
Sa'yo, no?
Ah, ako. Jimmy. Kay Madam.
9 car.
Eh, punyema!
Keplok. Bunot Joker Keplok.
100 yan!
Saan?
200 yan!
Saan? Anong keplok mo?
200. Mm.
Ha?
Mm.
Oo.
Oo nga.
<laughs> Joker Keplok.
200 yan. Uy, puro ko! Oh, 7 pairs din ako.
Sorry, Master Jimmy.
Oh. Uy.